Kumusta mga ka-foreman? Ito na po yung ginawa namin na dalawang pinto na apartment. At sa loob naman ng isang pinto na to ay mayroon ding dalawang kwarto. At mayroon din po itong lababo at may sariling C R at may sala. Nakakontrata po ito sa amin at ang scope of works dito ay simula layout at saka pagpatayo nitong building at paglagay ng bubong na rib type lang ang gamit, at ganoon na rin po sa trusses ay G I tubular lang ang gamit namin at saka G I C four lanes two by three. Doon naman sa sizes ng bakal na ginamit namin ay mayroong ten millimeter, twelve millimeter at saka yung nine millimeter. Yung ten millimeter ang ginamit namin na pang vertical at saka horizontal, at doon naman sa poste ang ginamit namin ay twelve millimeter at sa ginamit namin sa stirrup ay nine millimeter na kabilya at hollow block na D four. At saka dito naman sa pintuan o sa door jamb natin ay gmelina lang yung kahoy na ginamit natin at may lapad ito na eighty centimeters by two hundred ten centimeters. At doon naman sa sukat ng mga bintana ay eighty centimeters by one hundred twenty centimeters. Ang sukat naman ng isang pinto na to sa kanyang floor area ay nasa twenty square meters. Ah, bali forty square meters itong dalawang pinto. At ang C R naman dito ay mayroon lang siyang sukat na one point two by one point two meters. At mayroon din po itong tiles na nakaapat na patong na forty by forty na tiles. At dito naman sa kanyang flooring ay mayroon ding ceramic tiles na forty by forty. At sa kanya namang lababo ay ceramic tiles din na sixty by sixty ang ginamit natin. Naglagay din kami ng stainless sink sa kanyang lababo. At dito sa mga ilaw naman ay receptacle lang ang ginamit namin, at dito sa kanyang mga saksakan, ah, plus type ang ginamit namin na saksakan dito. At mayroon din po itong individual na check meter at saka panel board.
Dito naman sa ginamit natin na pangkisame ay marine ito na plywood five millimeter at saka yung kanyang ceiling joint ay ginamitan natin ng metal paring at rivets lang ang ginamit natin na pangpadikit o parang yung pinakapako. Dito sa pag-finishing pala ng mga walling nito mga kapurman ay smooth finish po ang pag-finishing natin dito para medyo matipid siya sa materyales ng pintura pag tayo ay nagpipintura. At ang ginamit naman namin dito na pintura, ang ginamit naming pampundasyon dito ay solvent paint na klase ng pintura. At saka nagbatak kami ng cast na may halong primer. Bago namin binatakan ito ay naglagay muna kami ng panglason dito sa kanyang mga simento o sa mga walling para matanggal yung acid ng simento bago natin batakan ng cast na may halong primer. Ang ginamit natin na pangmasilya ay pwede po ito sa simento at ganoon na rin sa kahoy, pwede po ito. So ang ginamit natin na pangmasilya ng walling, yun na rin ang ginamit natin na pangmasilya ng kisame. At ganoon na rin doon sa kanyang hamba at mga pintuan. May kamahalan lang ang solvent paint pero napakatibay nito mga kapurman. Kaya para ma-, medyo makatipid tayo ay nag-final coating tayo ng water base. Bali dalawang pahid po ito yung final coating para lutang na lutang talaga yung kanyang kulay. Itong dalawang pinto na apartment ay nakakontrata po ito sa atin. Ah, may sukat ito na forty square meters at fully finished na po ito. At nagkakahalaga po ito ng six hundred fifty thousand pesos. Labor and materials. Panoorin nyo mga kaporman hanggang dulo yung ating video. At huwag natin kalimutan na isubscribe ang ating YouTube channel upang manotify po kayo pag mayroon tayong bagong upload na video tungkol sa pagpapagawa at pagpapaganda ng ating mga bahay.
Feel me, feel me.
Feel me, feel me, feel me, feel me, feel me, feel me.